Bago tayo makarating sa ating pupuntahan ngayon mga kalahi, may napansin ako dito. Isang prutas na parang kaliskis ng ahas ang kanyang balat. Sa palagay nyo po, kinakain ito. Tara, takbo tayo. Naiwan na tayo. Ha. Mga kalahi, welcome sa panibagong episode ng ating vlog ngayong araw. So, kung mapapansin nyo at maririnig nyo, talagang hapong-hapo ako dahil itong inakyat namin ay hindi po basta-bastang lugar. Kumbaga, ito ay may history, lalo na sa mga taong nakatira dito. Itong lugar daw po na ito na pupuntahan natin ay isang lugar na pinaniniwalaang naging tahanan ng mga dambuhalang tao o kung tawagin nila noon ay ang mga higante. So, yun nga. Pasalamat tayo sa ating tour guide ngayon na nakasama at sa team ng Mindoreñong Mangyan na pumunta at sumama dito. Grabe, nakapagod. So mamaya aalamin natin kung anong pangalan ng lugar na ito dahil first time ko lang nakapunta dito, at aalamin natin kung ano yung tinatawag nilang mga dambuhalang tao. So may kwento nga dito na sinasabi nila na meron daw ditong dambuhalang bungo na hanggang ngayon ay palaisipan sa kanila kung nasaan na. Yung mismong tour guide nga natin ay nagsasabing nakita niya daw mismo ito ng akto, pero hindi nila ito sinubukan kunin dahil may mga kwento na pinaniniwalaan silang nakakatakot. Ito yung part.
Pupunta. Di ba dyan yun ya?
Ayan, so may kwento daw dyan na nung last time na pinuntahan ng mga ibang tao ito, ang nangyari daw is, ayan, so back to topic. Nagkaroon po ng isang matinding trahedya nung time na kinuha nila yung bungo na yon, at sabi nga nila meron daw isang nagko-collect ng mga ganong bagay ay namatay yung kanyang mga. Kitang kita kaagad yung butas mga kalahi, oh. Ayun oh, yung part na yun nakita kaagad.
Mo kan Inggoy. Sa sirang. Ngani mag-atag sa balay. Ano, challenge?
Doon na lang yan sa dati.
Ay, di lang.
Bakit? Limited pa lang.
Maganda pa na yun.
Sobrang taas daw ito mga kalahi.
Di ba nandiyan lang tayo pupunta?
Hindi daw basta-basta itong akyatin, sabi ni Mr. Mindoreño. Kaya syempre, buti na lang mayroon tayong proper na pangangatawan. Hindi tayo maiilang sa mga ganitong lugar.
Yung lalamunan ko, ubos na yung tubig.
Maria, daw tidalan tag sa lukab. Lukson ka sa balay. Atag ka sa balay, kuyog ka kanta ni Joseph sa kasirang.
Pag kinampas mo si Tune, hindi rin niya hindi nagabangon, hindi niya siguro nararamdaman.
Ya, ano nga ulit yung tinatawag nyo doon na yung malalaking ano, higante?
Daragangan. Daragangan di.
Daragangan.
Oo.
So yung mga daragangan siguro nila nabuhay sila ng 100 years.
Million years na baka wala pa naman kasi hindi
Million years, no?
Ano kayang pakiramdam, no?
pa bulok yung ano eh.
Ganong kalaki yung ulo.
Ang laking ulong ganun.
Thousand years.
Laki yung ulo, bubuhatin mo sa...
So sa mga panahon pala ngayon, mayroon pa rin talagang nabuhay.
Malaki rin siguro yung katawan nun.
Sabi nga nila, ang Mindoro daw ay naging isang tahanan ng mga dinosaurs noong unang panahon. Kaya hindi naman imposible na magkakaroon ng mga dambuhalang tao noong unang panahon. Kasi kung makikita nyo nga,
Yung mga higante, yung mahahaba yung mga...
kamay nila, gano'n, no? Ito yung dinadaanan natin ngayon patungo doon sa isang kuweba na pupuntahan natin ngayon.
Parang
Ha? Hindi yaw.
nagsukal na yan, no?
Parang lumbay, oh. Ito ba yung lumbay?
Hindi, barayong.
Barayong.
Ay, may burot!
Ay, burot. May burot. Ay, oo nga, burot nga, oh.
Ang daming burot.
Ay, nakakatakot. O, di ba?
Kapal ng burot.
Hindi lang, kung itabog lang kami.
Buti alam ni Kuya yung burot. Ayan yung iniingatan natin.
Ay, hindi yaw!
Yung burot na sinasabi, kapag lumampas tayo sa part na to, sigurado pag naburot tayo, delikado.
Medyo masukal na kasi kaya hindi na natin yung daanan ni Kuya Toto. Kaya na yung tag-ulan. Pilit tumulo ay mga bato, mga damo.
Burot. Ay.
Tumulo ng mga vitamin C.
Ito, masarap.
Kadyos.
Saka ito, kamote.
Kamuting kahoy.
Masarap na paan eh. Ang talbos niya.
Ako kasi siniger dyan, ay sakop ko ito. Ay, ito pa rin sila, mga kapatid.
Maluwang din.
Ibahay kami nong! Ibahay kami! Mantanda dalan!
Samahan daw tayo. Yun ang pagkaintindi ko.
Medyo ano na yung daan kasi.
Ingat ka dyan, baka may burot, idol, ha. Ayan, oh.
Masukal. Nawala na yung daan.
Wala yung daan, pero alam natin saan, di ba?
Ito ang panlang.
Sarap guys eh.
Panlang. Mahal ka sa Manila.
Sesame seed. Ayan, sesame seed.
Ano problema? Ha? Hintayin daw.
Sige, hintayin natin. Itong ganito po, sabi ni Kuya, ito yung patunay na hindi pa
Ganitong masukalandaan.
Sobrang sukal.
napupuntahan, sobrang sukal daw.
Pero pag tag-araw, nako.
Malinis po ito.
Linis to.
Sarap magtayo dito ng bahay oh, sa tuktok.
Ano yun? Baka may burot ha?
Manay boros yang?
Ito yung binabaybay natin ngayon mga kalahi. Tignan nyo.
Grabe.
Grabe. Ito yung indikasyon na talagang walang pupunta na tao.
Siguro sila buhok, no? Siguro sila buhok.
Kaya siguro na-preserve yung mga gantong klaseng mga paniniwala at kwento at mga experience ng mga tao dito dahil ang lugar nga nito ay pribado at kung makita nyo naman, hindi basta-basta napupuntahan, no?
Hanggang sila buhok. Ito yung halaman na nakikita ko sa Manila. Oh. Grabe, sobrang.
Kinakain ng ano niyan, bunga.
Ito nga daw, nakakain daw to.
Kaya matamis.
Nakakain po yung bunga nito. Ayun.
Nakain ng ibon pare tao. Mga bata pa kami, nag-aaral kami elementary.
Elementary nga kami.
Kinakain.
Ayan na ito oh.
Ha?
Ayan oh.
So, andito na tayo.
Pasikat. Ay, gusto nila sa taay kasi makuri ko no.
Grabe.
Hala.
Sumani ko man, kami malakaw kuno ko para challenging.
Medyo kinakabahan na ako guys. Ito na yung bababaan namin.
Kamera baka malaglag.
Bangin.
Kita magano lang ako. Nagsusuot lang ako ng anting-anting.
Anting-anting.
Ito talaga bangin guys.
Magsusuot si kuya ng anting-anting niya para hindi siya mapaano.
Oh my God.
Anting-anting ni Bong Revilla.
Yung ingat yung ha.
Ay, grabe bangin to.
Ingat po. Bangin nga yan.
Oh my God.
Sila <laughs> Ingat, Mr.
Tapos siya, pagbalik natin, dito rin tayo akyat.
Kalahi.
Yung camera nyo ha,
Tony, ingat.
My God, yung
Siyempre, tara sa in.
baka malaglag.
Nakakatsinelas na.
Hindi natin mapupulot yan.
Tramad. Sabi niya, masaya, masaya daw doon. Ano, sakto lang.
Hindi natin. Iinom muna ako. Siwang ko ng tubig dito.
Bangin pala.
Mahirap may dito.
Expectation versus reality.
lalo siguro yan ng tag-araw, kitang-kita mo yung babagsakan mo. Ay, ibig ko sabihin yung posibleng babagsakan mo.
Kung hindi naman importante yung bagyo nila, wala namang makikialam. Mukhang sumabit kasi sa ano, yung pa maging ano eh.
Nako. Dito natin matcha-challenge ngayon yung ating mga sarili kung talagang kayanin natin to.
Grabe guys.
Sabi nga ni Kuya, yung mga cellphone daw natin ay ingatan natin dahil kapag nahulog daw dyan, hindi na natin ito makukuha. Yun yung katotohanan dito.
Grabe ang paa. May dala kaming lubid.
Yung mga taga-dila nakasama kami doon, nagrapil kami.
Grabe guys, ito na.
Bangin talaga siya.
Bangin.
Ibig sabihin, nung pumunta kayo dito, Idol Mindoreño dati, kitang-kita talaga yung buong kaanuhan.
Oo, kasi mga tuyo eh.
Huwag magtitiwala doon sa ano ha, sa mga damong hahawakan. Baka mabunot ay walang lupa yan, bato yan eh.
Oh my God.
Guys, narinig nyo guys. Huwag kayong magtitiwala basta-basta sa mga batong mga damong.
Hala, itong tinatapakan natin, bangin na ito, idol eh.
Malinis din.
So yan,
Malinis din sila.
Mga damong.
panoorin nyo na lang kay Mendorin yung mangyan, yung full video ng pagpunta namin dito. So pansamantala ko munang itatago ang ating camera 370 dahil kung alam nyo na nakakatakot. Finally, narating na natin itong bunganga ng kuweba.
Gamot yan eh, di ba?
So napakatindi ng pinagdaanan namin.
Inchik.
Huwag lang gagawing negosyo kasi pinagbabawal talaga ng batas yan na
Bangin po ito. Grabe oh.
Bawal na bawal.
gagawin natin kalakal yung mga ganyang klaseng ano, di ba?
Grabe oh, parang tunnel. Para siyang mayroong lusutan sa kabila.
Karasain.
Lagusan ba?
Ingat.
Pero kung gagamitin natin siyang panggamot lang, kukuha tayo ng mga isa, dalawa, wala pang problema yan.
Karasain.
Kahit kami hindi namin pinagbabawal dito yan.
Di baling mahulog ka sa maling tao, wag lang dyan. Nahulog na nga siya sa maling tao.
Nahulog ka na ba?
<laughs> Iniwan na nga siya eh. Grabe.
Grabe, ang daming mga ano, layang-layang. Mga ibong malaya.
Nalubong tayo layang-layang.
Katulad ng isang ibon.
Balisasayaw ang tawag yan ng karamihan, pero ayon dun sa eksperto, hindi raw siya balisasayaw. Magkaiba daw sila ng ano.
Pero sa atin, balin sa sayaw.
Magkamag-anak lang sila. Balin sa sayaw.
May mga kasama na kami.
So, may posibilidad na dito sila namumugad sa lugar na to.
Meron, may pugad dyan. Actually, yung pag ano niyan, kahit na ano, hindi namin ipinagbabawal kung kukuha ka na para gamitin gamot lang. Isa, dalawa, okay lang siya. Pero kung gagamitin mo siyang kalakal, ay mahigpit namin
Pangtinda.
Ah, so ibig sabihin po, mayroon pang makukuha dito.
ipinagbabawal yan. Meron yan dyan.
Ah, mayroon. So kung panggamot lang, pwede kasi yan pang ano eh, pang sa mga bagong anak daw.
Oh, mga...
Kabinat.
Pang binat o inaano nila yan, parang pinapausok.
Pero kung mga isa, dalawa lang, hindi namin ipinagbabawal yan.
Insenso. Parang may mga laking dambuhalang ahas di. Tingnan nyo yung part na to. Ang creepy no.
Pagka mga walang ahas
Parang
Walang.
yan. Bale.
So ito na yung bunganga guys, tingnan nyo.
ayan, so patuloy tayo.
Napakatarik ng inakyat namin. Lalakas talaga. Si Karasain parang isang tarik.
Eh siya, ay wala. Ang hina nga ng pugad na ito. Hindi mo, anong palihim oh. Ito ang pinanungkit nila, sabi lang eh, napapasok tayo dito ba din ng ano eh.
Kami nangunga ng palihim.
Oo, may panungkit oh.
Mayroon ditong pugad mga kalahi, yan oh.
Yan, yung mga pugad nila. Oh, actually, ano, yan may mga ibon sa...
Ayan. So dapat pong ipagbawal talaga dito dahil ano, may mga tao pala.
Ito ang gusto namin matutukan ni Kap. Gusto namin gawin ano to, na walang papasok dito nang hindi nagpapaalam. Kasi kagaya nga niyan. Ito sana yan, kagaya ng mga pinagkuhanan na yan, ang dami oh.
Ano yun?
Ang dami ko sayaw.
Hina-harvest. Yan, palagay ko hindi panggamot yan.
Ano po ito yung nakasabit na to?
Sa
Ito, yun o, yun o. Paniki o ano?
Mga balin sa sayaw.
balik sa sayaw, yan ang pugad nila.
Ah, bunga ya. Ay, ano pugad yan?
Actually, yan oh, tingnan mo kung gaano karami ang nawala.
Ay, wow, grabe.
Ah, ay, Pugad. Grabe pugad.
Ang daming pugad.
Kaya yan ang sinasabi namin ni Kap na talagang kailangan
Nakakamangha.
Lang.
mabantayan ito.
Ihay kuya.
Kaya ayaw namin sanang may pumapasok dito na hindi nagpapaalam sa amin. Ay, ang problema, hindi naman kasi nga wala pang budget para magbantay dito. Hindi namin natututukan ito.
Ay, oh, tignan nyo, oh, mga kalahi. Meron talagang ano.
Nagha-harvest, ang dami. Oh, mahal pa naman yan. Yan yung ano ng mga inchik ginagawang sila.
Kaya nga. Madulas ah, madulas.
Panggamot pa ito yan? Opo. Grabe, ang dami.
Madulas ah.
Sa susunod ya, kung sakaling may pumasok dito, imbestigahan nyo muna kung para saan sila bakit pupunta.
Kaya nga.
Kasi may mga tao na sasamantalahin lang talaga yung pagkakataon na ano.
Dito, makikita niyo dito ang dami pa sa loob ng liliparan.
Imagine mga kalahi, napakamahal. Ito ay rare na gamot.
Mahal yan.
Kumbaga, madalang na lang itong makita.
Ito yung pinaghukayan niya, no? Nasabi,
Oo, malalaki na yung stalagmite.
May mga diamond crystal tayong nakikita dito. So, ito ay isa sa
So, ano na?
nakakamanghang
madulas dito.
gawa ng ating Panginoon.
Tawag mo.
Abutin mo na lang dito.
Ipaabot mo tayo yung ilaw.
So, kung makikita nyo, ayan.
Madulas kasi may ano.
Madulas, madulas.
Kasi talagang gusto namin matutukan, mabantayan. Ang problema, hindi nga wala kasing
Ayan, may posibilidad tayong madulas sa part na to.
Wait mo na, bumababa na mag-isa.
sa mga may area kasi kahit anong lakas ng flashlight mo.
Ano po ito? Bakit may butas dito? May isang malaking dambuha.
Kagaya nito, energy power ito. Hindi na kasi siya abot dito ng ano.
Oops, oops, nadulas tayo, nadulas, nadulas, madulas.
Oo, madulas.
Ito, kaya dito.
So, para siyang tunnel.
Paniki yung nandito sa loob, paniki oh. Makikita niyo yung ang dami oh.
Sobrang dami.
Paniki yung nasa loob. Yan ang indikasyon na ang isang kuweba ay
Sobrang dami.
Kakapal ng buwan.
walang ahas na malalaki o dambuhalang hayop sa loob. Ang dami nila oh. Kung makikita niyo ito.
Hala, anong tawag dito mga kalahi? Tignan nyo po.
Parang ang bayo, oh.
Anong tawag dito? Anong tawag po dito sa inyo na to?
Ang dami.
Yung
Scorpion, ano siya? Spider, ano ba ito? Para siyang ano, gagamba, pero scorpion siya. Lahi daw to ng mga scorpion.
hindi ko na alam.
Ayan, nakakapangilabot yung itsura niya. Pero ito po ay ano, under ng DENR, hindi po natin pwedeng gawin o galawin.
Gawin mo ang lalim ng
Lahat kasi ng humihinga dito sa loob, lahat ng nabubuhay dito sa loob, hindi pwedeng pakialaman yan eh.
Kaya nga po, kahit yung mga stalagmite at stalactite, ayan, hindi pwede.
Oh, hindi yan pwede. Hindi pwedeng hipuin yan. Yun ang kabilin-bilinan sa akin ng DENR. Ako kasi ang caretaker nila dito. <laughs> Kaya nga lang hindi ko natututukan gawa na siyempre hanap buhay din natin uunahin. <laughs>
Oh, tignan nyo. Hala, nakakamangha.
Ibig sabihin niya yung nagkukuha dati dito ng mga guano, doon din ang daanan sa may bangin.
Can you imagine? Ayun oh, mayroon ditong mga pugad. Ayan, pugad po yan.
Bales, nan pag nanlakaw kay biti sila ni Sandikos kay kung kami may jeep sila sila dahil.
Ay, ito nga ni bali ako ay urilan mo nga ni
Ang alam ko sa Rumbia eh, sa Rumbia dito sila dumaan, parang dito sila may ginawa silang ano talaga dyan eh.
Marami tayong nakita.
Daanan.
Oo. Hindi sila sa bangin.
Uli na lang ako na kuan eh, na tao. <laughs>
Ibig sabihin po, nito lang din kayong na-discover nyo po ito. Huli na lang po.
Kasi actually, hindi talaga ako taga rito. Ako ay dayo lang dito. Pero taga Bulalakaw ako, pero hindi ko mismo ito barangay.
Ang dami talaga dito. Oh. Yan.
Ganun siya karami.
Grabe, dami.
Shout out kay Miss Jeneline Manuel. Ano po ito?
Yan yata yung minabulan niya, no?
Ayan, ang dami dito.
Hindi sila sa taas.
So, patuloy tayo. Ito.
May isa pa akong ituturo sa inyo. Itong area na ito, hindi ko lang alam kung may plus ang camera niyo doon sa mismong sa loob.
May butas.
Itong area na ito, maluwag ito sa loob. Ito ay napapasok ito ng mga taong sanay na dito at saka yung kakasya lang. Maluwag yan.
Parang sinadya to yan, no?
Oh, subukan mo kung silipin yung gray.
Ano? Hala, so ngayon makikita natin yung ayan o.
Yes.
Pugad ng balin sa sayaw. Ang dami dito, yun o, mga kalahi.
Maluwag ang loob niyan. Marami nang nakapasok dyan sa loob niyan. Kaya lang, yung mga taong kakasya lang talaga.
Hindi tayo kakasya dito.
Namamangha ako dito. Ayun o, namamangha ako.
Yun nga.
Parang aatakihin kami.
Marami nang nakapasok dyan.
Ilawan.
Marami nang nagpatunay na maluwang ang loob niyan.
Oo nga.
<laughs>
Maluwang yung loob.
Maluwang ang loob niyan.
Maluwang, hindi nga lang makita.
Ibig sabihin mayroon.
Flashlight. Headlight.
Maganda yung loob.
Ito lang ang ano nito, hindi siya kakalakihan.
Ayun, no?
Hindi siya kalakihan pero pag napasok
Ito,
Sabi niya guys, maluwang daw yan loob,
natin yung kabilang dako.
kung mapapansin ninyo, ganito karami ang guanong nakuha dito ng mga dambuhala nung araw.
sabi ni Kuya.
Yan ang kapal niya.
Ay, ito po. Ay, oo nga.
Grabe, no?
So, ibig sabihin po talagang itong part na ito, puro ito, guanong.
Guano.
Ay, oo.
Kaya kung iisipin natin, 100 years na bago maipon yan.
Ay, 100 years po.
Tapos ilang araw lang nilang sasalukin. Nagkataon lang na hindi ko ito napagtutunan ng pansin kasi noon. Ito, itong mga gagambang ito.
Tapos yun. Ito yata yung gagambang mga kamandag.
Hindi.
Ano yan?
Hindi, gapang.
Part siya ng scorpion.
Ito.
Oo. Ayan o, yan o, ang daming mga ano dito, mga gagamba.
Ito.
So,
Ano saan? Kaya mong pasukin?
It's time siguro para ano, para umorder na ako ng mas magandang ano, flashlight.
Liit ng butas.
So, kailangan na nating ano.
Silong ako yun eh.
Parang pag pinasok nila yan, una paa.
Ah, nakapaa po, parang pababa.
Hindi. Una ang paa.
Tapos pagpasok mo, nandun na yung ahas,
Baka may dambuhalang ahas dyan.
Wala, may ano, mayroong yan, yung paniki.
no?
Pag may paniki, walang hayop.
Pero sa expectation nyo, kaya?
Marami na nagpatunay. Si Joseph nakapasok dyan eh.
Marami na po.
Ha?
Yung isa namin kasama.
Wag. Baka mamaya hindi ka na makabalik.
Baka ano po yan, baka walang oxygen na ano sa loob.
Yun ang isa sa mga tinanong ko nakaraan. Sabi naman ni Manong Suto, yung kanyang niyayaya ko, may hangin daw pumapasok dyan na hindi nila alam saan nagmumula. Ibig sabihin, may butas yan.
Yun yung ingatan natin kasi pwede tayong masuffocate sa mga gantong lugar kung makikita nyo.
Maluwang itong loob nito.
Maluwang, no?
Kaso napakaliit ng butas.
Parang ang sarap akyatin ah.
Maluwang daw yan, sabi ni Joseph. Si Joseph nakapasok dyan eh.
Oh? May papasok pa dun sa loob.
Tignan nyo, oh, mga stalagmite.
Meron daw yung hangin pumapasok dyan. Ang problema ay hindi nila alam saan nagmumula. Ibig sabihin, may butas yan.
May butas pala talaga dyan sa may bungad.
May lagusan yan.
Ayun kung makikita nyo.
Hindi naman natin pwedeng lakihan ang butas yan. Kagagalitan tayo ng DENR.
Ito parang sinadya, oh. May tinapalan.
<laughs>
Parang meron dito, oh, ayan oh, kita mo yan.
Parang tinapal yung bilog.
Parang sinadya, parang heart nga siya oh. At saka hindi siya basta-bastang bato lang, tignan mo. Ayan oh, tignan nyo po, hindi siya basta-bastang bato lang. Kung makikita nyo.
Yung parang altar niya. Grabe siya, no?
Ayan po.
Yung guano niya.
So ito po yung normal na bato. Kung makikita nyo naman. Ito po yung bato na nakatapal dito.
Ayan.
Ayan po. So,
Anong hayop to, guys? May tusok-tusok na hayop. Oo, dyan.
Insekto or hayop talaga siya?
May tinik. Yung maliit na ano, parang sinulit.
Parang uod na may parang kumbaga yung tawag dito.
Ah.
kung makikita nyo ito mga kalahi, itong part na to, ito daw yung mga guanong o yung mga pataba na kinuha ng mga pumunta dito para ito ay i-treasure.
Sana makita natin. Nakatingin.
Ayan.
Kinuha ng mga dambuhala ng araw.
So, hindi naman porke treasure is nakabase tayo sa mga ginto. Ito.
Parang sinadya may mga butas bawat
Mga gaya ng gamit yan ng araw yan.
lagay ng gamit. Parang ano, no? Santo-santo.
Parang naging base camp nila ito noong unang panahon.
Ay, sa lagon to. Ay.
Meron wala.
Kagaya nito, nung time na puno ito ng guano, di natin alam kung ano laman ng ilalim niyan. Yung mga ganyan kalalim na butas, di ba?
Baka may lagusan po dito, itong part na to. Ayan.
Basa na ako.
Hindi natin alam kung ano laman yan nung araw.
So, ipinapangako ko po mga kalahi sa susunod na pag-explore natin sa mga ganto ay magdadala ako ng mas maganda at mas malaking ano.
Siguro may mga May mga marker. Mga pinakamarker.
Ito siguro dati yung pintuan. Baka yan yung pintuan niya. Parang nilak lang, no? Parang sinadya kasi nagsarado, gawa ng umagos na umagos yung tubig sa taas.
Ayan, so for the first time, aray, for the first time makikita natin.
Umagos yun ang umagos.
Ito po yung itsura ng ano,
Sadya. Diba? Hanggang masaraduhan.
aray, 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 aray. Oh my God. Parang may humihila sa akin.
Pinuktok. Pakinggan mo baka may marinig ka.
Ayan o. Ayan po yung mga gamot na kinukuha ng mga Chinese. So, ipinagbabawal po yan na kunin.
Pinuktok. Guys, palabas na tayo.
Yan, so muli, bago natin tapos nitong vlog na ito, pasensya na po kayo dahil napakadilim. Sa susunod na pag-explore natin ay magkakaroon tayo ng flashlight na mas malakas, no? So, maraming salamat po sa ating nakasama ngayon, dalawang tour guide. Ayan sila po, then yung team ng Mindoreño. So, patuloy tayo. Buti na lang ano tayo, Crocs.
Yan, ganyan ang pwesto ng ibon na yan pag nangingitlog. Itlog lang nakalabas.
Ayan po.
<laughs>
Wait lang, nakalabas. So, may butas dito, ang laki.
Grabe no, kung guano lang yung kanilang purpose.
Ibig sabihin, may lagusan pa ito sa ilalim. Itong part na to. Ayan o.
Napakalalim.
Hindi natin alam kung anong mga nakalagay nung araw dyan. No? Siyempre natatabunan ng guano yan, di ba? Nung hukayin nila.
Mga gold bar, no?
Nandiyan na yung mga gold bar. Ayun o. Ang babait ng balin sa sayaw dito. Ayun, ang balin sa sayaw ng mga
Ay, yung balin sa sayo.
Dalawa sila, mag-asawa yan.
layang-layang.
Ah, mag-asawa, mabuti pa sila. Merong asawa.
Ayun o, may kita nyo.
<laughs> Sana all. Ayun, no, dalawa.
Sana all may bana.
Ha, sana all may bana.
<laughs>
Ibig sabihin, hindi pa naging treasure to yan, no?
Sana all may iniibig, may iniirog, may bana.
Naglalambingan pa sila.
Kasi walang mga ano, yung bagong hukay, yung pinagtabunan nila.
Ito na yung mga hukay na ito. Ito na yun. Kumbaga,
Mga taong ano yun yan, no? 1990s.
oh, 90s.
Tagal na.
Tignan nyo mga kalahi. Ito yung mga pinangunguhan nila noon.
Siyempre, andyan yung guano. Hindi ito noon nakikita yung mga butas na yan. Hindi natin alam kung anong laman niya. Yung mga malalalim na yan.
Ibig sabihin talagang sinuyod nila. Talagang pinulbos nila ng kuha.
Ang lalalim.
Butas.
Talagang sinadya nilang hukayin ang hukayin.
Yung kuryente sa labas. Liwanag.
Ay, ano yun? Ay, nga. Nagulat din ako.
Balin sa sayaw.
Kung may trip sa inyo na kumuha ng ano, ang gamot.
Ayan guys, yung gamot na mahal.
Pwede yun yan, no? Kahit isa lang. Aray.
Grabe, bawal po tayong kumuha dahil ipinagbabawal po yan.
Huwag lang yung may laman, kawawa naman. Ayan, parang
Unang-una ng namamahala dito.
Ayan, so nakababa na kami dito sa bahay nila kuya, kung saan nakita nyo nga at napanood nyo yung aming paglalakbay.
Ayun o, ganda o.
Grabe, napaka hirap, napakatindi ng ginawa namin doon para marating lang yon. Siyempre, salamat kay Mindoreñong Mangyan at sa kanyang dalawang puging team na nakasama natin ngayon. At muli, so ito na yung part na first time kong nag-vlog dito sa Oriental Mindoro. Napakasaya dahil first time kong ma-experience ng pagmumotor kasama si Buddy. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga vlog at sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Sana hindi pa ito yung mga vlog na pagsasamahan natin. Mag-ingat po kayong lahat and God bless.